Mga idol, meron tayong ideya mga idol tungkol sa spin dryer mga idol. Dahil mga idol, ito ay hindi katulad sa washing mga idol na mayroong ganito tawagin. Pag umikot to mga idol sa washing, ito yung nagpapalamig, nagbibigay hangin to mga idol. Kaya kadalasan nasisira sa mga twin tub mga idol, di ba? Paisipin nyo, laging dryer. Dahil mga idol, ang dryer walang hangin. Talagang solo yan. So ngayon, meron tayong ideya. Ito, nabibili sa online lang to. Mura lang ito mga idol. Blower. Ilalagay ko ito mga idol dito sa harapan ng motor. Pag ganun. Ipakita ko sa inyo mga idol pag set up ng blower. Ito lang yung mga idol. Yan. Dugtungan nyo itong wire niya, no? Tapos, okay, isa. Yan. Yan, no? Tapos mga idol, itong dalawang wire ito mga idol, dito nyo itap sa balatan natin mga idol. Dito nyo itap sa ano mga idol, sa kapasitor. Para pag hinto ng ano spin, hinto din yung dryer, hindi tuloy-tuloy ang andar. So pakita ko sa inyo mga idol, oh. Yan. Tulo. Mura lang yung mga blower mga idol, pampatibay yan sa mga dryer nyo. Huwag kayong manghinayang. Wala pang 200 yung mga idol. Eh, magkano ang dalang motor? 1,000. Yan mga setup niya mga idol. Yan. Dapat yan naka kuan. Dito yan siya nakalagay sa nakakunik sa kapasitor para pag namatay yung ano, tuloy, patay na rin yung ano na yan, dryer. So, yung mga idol, oh, wala siyang hangin, di ba? Wala. So, kutin natin mga idol. Kunti lang. So, saksak natin mga idol, no? Wala man shorted. Off. Dito. Saksak natin mga idol. Pakita natin na, ayan, oh, walang ikot yan, ha. Iikot na rin to pag isaksak. Yan. Oh, ayan mga idol, umikot na rin blower natin. Pakita mo. Yan. Lasang hangin mga idol, oh. So, nakaharap niya siyang ganyan mga idol sa motor. Kikibol tie nyo lang yan mga idol para tumayo. Yung malalaking cable tie. So, gaano kalakas ng hangin mga idol, nagsusuporta sa motor. Oh. So, manatiling malamig yan mga idol, motor natin. So, tatagal siya ang buhay niya mga idol. Antayin natin mga idol, oh, namatay. Nag-automatic na mga idol, oh. Patay na rin yung blower mga idol. Antayin nyo mga idol, mamatay na rin yan. Ganyan sa high-tech, oh. Patay mga idol, diba? Yan. Itong mga diskarte mga idol, ito yung suporta sa motor para tumagal. So maraming salamat mga idol sa aking kaalaman na aking binabahagi sa inyo. Sana ay matutunan nyo rito at magkaroon din kayo ng paraan kung paano patibayin yung mga spin dryer. Probe.